Parang hotel lobby yung pagka-design niya. Tapos yung C R ka-Promdi, napakaganda ng dating. Parang tiny house na napaka-class. Sobrang ganda yung uh, mga flowers ngayon. Siguro kung hindi umuulan, mas maganda pa. Kasi nga pag umuulan, nasisira yung mga petals ng mga flowers, nagkakalaglagan sila. Magandang araw sa inyo mga kapromdi. Nandito pong muli ako sa Botanical Garden dito sa Baguio City. At muli ko pong titingnan yung mga halaman dito kung maganda pa ba or ma something may nabago ba. At syempre ipapasyal ko na rin kayo kapromdi kung wala kayo dito. So gusto ko rin ipakita sa inyo kung ano nang hitsura ng uh, Botanical Garden. So kung bago lang po kayo kapromdi sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So ay mga kapromdi, uh, tara samahan niyo ako mamasyal dito sa Botanical Garden at titingnan natin kung magandang maganda pa rin ba para mayroon kayong reference para pag pumunta kayo ng Baguio, pupuntahan niyo yung Botanical Garden para makita niyo rin. Tara, let's go! So ayun, uh, Baguio Botanical Garden, Dahlia Garden. So dito muna tayo pupunta sa mga Dahlia Garden. Pero hindi naman dito pwedeng pumasok ka-Promdi kasi meron silang bakod na maliit. So tanging gardening, gardener lang pwedeng mag-ano dito, mag uh, pumasok. Kaya yan, dito lang tayo sa gilid. Siyempre magaganda yung mga halaman, nakikita dito yung mga flowers niya. Iba't ibang kulay.
Ayun, napakalawak pala ng Dahlia Garden na ito. Meron na uh, napakagandang bulaklak ng dahlia kulay orange. Napaaga ako dito ka-Promdi kasi malapit lang kami dito, naka, uh, naka-check-in sa Botanical Garden, malapit lang dito kaya nilakad ko lang ito. So yung mga kasama ko, kanya-kanya kaming lakad. Ako naman dito sa uh, Botanical, yung iba andun naman sa ibang lugar. Wow, napakaganda ng ano nila, napakaraming bromeliad sa arko nila. Uh, ayan design nila dito sa arko. Iba't ibang varieties ng bromeliads. Pero ito ka-Promdi, ang ganda ng pagka-arrange nila. Yung ferns na malaki yung ano, uh, nakakapitan ng mga bromeliads. Ayan, magkakaiba silang variety. Ito maganda itong tingnan, no. Kasi ito rin. Ayan, super uh, flowering sila. Then sa taas yung arko nila, ibang bromeliads din yung nandun sa pinakataas. So, ayun. Pwede natin tong ano gawin ano reference para sa ating garden or kahit sa ating small garden sa bahay. Ayan. Maganda yung panahon ngayon, uh, maaraw na maaraw. At yun nga, kitang-kita yung mga halaman ngayon at uh, kumikinang sila sa uh, sinag ng araw, walang kaulap-ulap. So mamaya mainit na. Ganda ng mga tea plants ka-Promdi. Uh, parang hard yung ano, parang cardboard yung mga dahon nila. Pero pag ginawakan mo, malambot lang siya. Uh, ano lang talaga sila, healthy-healthy yung mga pagkatubo nila at siyempre napakaganda ng mga kulay.
Maganda rin tingnan yung uh, Chinese uh, garden dito. Ma makulay at syempre malagong malago yung mga kahoy. So pupunta tayo doon sa Chinese garden. Chinese garden nga ba yun? Ah, sitting area pala ito Kapromdi. Ah, dito pala Kapromdi ang sitting area. Kala ko Chinese garden. So meron akong mga nakikita mga flowers sa kulay blue. Ah, ang ganda niyan tingnan. Ang ganda rin ng mini falls dito Kapromdi. Meron silang mga ibang klaseng lotus. Maliliit lang yung lotus niya. Meron siyang mini flowers na lotus. Kulay pink. Pakaganda niya. Ang ganda ng mga bulaklak na to Kapromdi. Malayo pala ako, natatanaw ko na yung kulay na kulay blue, uh, dark blue, parang something na purple blue, pero napakaganda niyang tingnan kasi kahit na malayo, kitang-kita siya, hindi mo ma hindi ko ma-identify kung anong klaseng halaman ito. Uh, but dati naman pinakita ko na ito dati. Uh, sabi ko nga maraming ganito sa tabing ilog sa amin. Pero hindi naman ganito ka ano, hindi tu, hindi tumataas. So malamang ibang klaseng uh, varieties ito. So ano nang gaganda ng mga flowers. Sariwang sariwa. Uh, umagang umaga kasi Kapromdi, kaya medyo madilim dito. At uh, yung araw hindi pa tumataas masyado. So ay napakaganda ng mga Eugenia plants, tea plants. Yung mga tea plants napaka gandang tingnan kasi parang hard yung dahon niya.
Gaganda ng mga bulaklak, ang lalaki.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young Forever, we'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ito naman mga kapromdi, mga hydrangeas plants, pero wala pa silang mga flowers. Uh, tapos na yata silang mag-flowers kasi kukunting-kunti lang yung mga flowers nila, pero uh, matataba yung mga flowers. Uh, bihirang-bihira lang yung ano, lumalabas ngayon. Pero pag siguro pag uh, namulaklak ito, sobrang ganda kasi nga napakalawak niya at napakaraming hydrangeas. Mickey Mouse. Ang daming mga butterflies. Dito sa kabila naman yung mga uh, akalay pa na plants. Ang ganda-ganda niyang tingnan dito kasi dito sa Baguio kasi kapag hindi maganda yung weather. So, ang gusto niya nainitan ng na direct sun, pero gusto niya rin ng malamig na yung, yung bang weather.
Yung iba naging giant na kaya pinagpuputol na, so mag-antay na naman siya muli mag-grow para mag-flower. So siguro na ano na siya, pa, parang nagpulpak na siya sa lupa kaya pinutol na itong uh, plants dito. Tag-ulan na kasi ka-Promdi. Uh, siguro nung medyo summer sobrang ganda dito kaya ayan, uh, dahil mainit na ay tag-ulan na, uh, nagpuputol na sila ng halaman kasi ma-over na ano sila, namamatay, nabubulok. Lettuce garden. Ayan, napakadaming lettuce. Super ganda ng restroom dito sa Botanical Garden. Parang mas maganda pa kaysa sa isang bahay na pangmayaman na house. Ah, yung garden nila napaka-cozy at siyempre napakaganda ng pagka-landscape at arrangement ng mga plants. So ayun, kunting ano lang, hindi naman mga mamahalin yung halaman pero napakagandang tingnan ka Promdi. Uh, at ayan, napakagandang gayahin ito sa bahay.
Ganda ng mini fountain nila dito. Napaka-class ng dating niya at syempre yung mga halaman na uh, nilagay at pagka-landscape, perfect yung pagka-landscape niya. At uh, ayun nga, napakagandang tingnan. Tapos mayroon mga koi sa koi fish sa mini fish pond. At syempre yung falls, uh, yung fountain, napakaganda. Parang hotel lobby yung pagka-design niya. Tapos yung C R Kapromdi, napakaganda ng dating. Parang tiny house na napaka-class. Napakaganda rin ng views ng mga Igorot house dito.
Ayan, mga tea plant. Uh, maganda yung mga tea plant na ito. Maliliit lang yung dahon niya. At uh, kakaiba yung dating. Yung kulay niya, uh, uh, difference from other tea plants. Ang katulad niya, meron malaki pero yung maliliit, uh, litaw na nalitaw yung uh, kulay nila. Sobrang ganda yung uh, mga flowers ngayon. Siguro kung hindi umuulan, mas maganda pa. Kasi nga pag umuulan, nasisira yung mga petals ng mga flowers, nagkakalaglagan sila. At syempre mas madaling mabulok. Unlike kapag ano, medyo mainit, uh, tumatagal sila. Kaya ayun. Uh, nung first, uh, that time na pumunta ako dito, hindi naman first time, uh, ano lang ito, isang kulay, isang kulay lang, yung orange lang lahat yung nakatanim dito. Pero ngayon, ayan o, uh, tatlong kulay siya. Pero yung kulay pink, hindi pa masyadong bloom. Uh, yung peach, uh, blooming siya. At yung kulay orange siya, blooming na blooming. Napakaganda niyang tingnan. Parang sarap ano pumunta dun sa gitna, kaya lang nakaano, mayroon alambre. Ah, hindi pwedeng pumasok doon. So papagalitan ako.